Welcome, EuroPinay! Magtatahi tayo ngayon dahil maulan ang panahon, nakakatamad lumabas. At alam nyo ba, kapag tayo matanda na, mahirap na ilagay yung sinulid sa karayom. Talagang matatagalan tayo. Oh la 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 la. Magtitipid tayo kasi mayroon tayong utang, mayroon tayong babayaran kada buwan. Utang pa more. Kaya hindi pwede walang trabaho, kailangan talagang magtrabaho. Hindi pwede na walang trabaho kasi papunta sa trabaho, kailangan mo rin ng sasakyan. Ngayon, magtitipid tayo para sa ating pangarap. Imbes na itapon, tatahiin na lang. Kasi nagtitipid nga tayo, kaya para makatipid, kumpuni tayo. Mindset ba? Mindset. Pasensya na, Bisaya kasi ako day. At alam nyo ba kung ano yung tatahiin ko? Ito kasi natatanggal. Kaya para makatipid, tatahiin natin imbes na itapon. Sayang din kasi, pwede pa namang gawa ng paraan. Practical, ika nga. Kagaya ng ilaw, huwag iwanang nakabukas kung wala namang tao. Sa mahal ng kuryente ngayon, day. Kaya huwag sayangin ang ilaw na hindi naman kailangan. Huwag iwanang nakabukas. Mindset ba? Mindset. Isa rin kasi yan sa paraan na makatipid tayo.
Malapit ng December. Pag naumpisahan yung ber-ber-ber, di mo mamalayan, December na agad. At di mo mamalayan, bagong taon na. Another year. Dagdag naman yung edad natin. At di mo mamalayan, senior citizen na pala tayo. O diba? Senior citizen. Ta la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Oh. Mm. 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 Ay. Buti na lang bukas ay holiday. Walang pasok bukas. Yes. Walang pasok. Holiday. Kaya, long weekend tayo. Kaya enjoy the moment.
Kaya magkukutingting tayo ng mga kung anong pwedeng makutingting, magtahi-tahi, magkumpuni. Ayan. Yung mga pwede pa namang mapakinabangan na konting tahi-tahi lang. Tatahiin na lang. Para huwag masayang. Mm. Tipid na rin yun. Para tipid tayo. Ta-la-la-la-la. Ah, la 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 la. La la la. Mm. Ah. Kahapon nagpunta kami sa ano, wala sa plano, pumunta kami sa yung isang ano ng sasakyan. Tapos, ang plano sana titingin lang. Biro mo, biglang, bigla ang desisyon, merong nagustuhan. Nag-decide na kukunin na. Pero, mag-ano muna, mag-loan sa bangko. Kaya, ayun, utang. Utang. Ganyan na lang talaga ang buhay kung hindi ka mangutang. Hindi ka magkakaroon ng ganong bagay. Kagaya ng sasakyan, kagaya ng bahay. Kailangan mangutang ka muna sa bangko. Kaya pag may loan ka sa bangko, buwan-buwan, obligado kang magbayad. Pag hindi mo ito mababayaran, kung sa ano pa, maembargo. Kukunin sa'yo yung inutang mo sasakyan kung hindi mo ito mahulugan buwan-buwan. Kaya nga, ngayon, mindset. Kailangan magtipid. Tipid tayo kasi mayroon tayong utang, mayroon tayong babayaran kada buwan. O, diba? Utang pa more. Utang pa more.
Kaya hindi pwede walang trabaho. Kailangan talaga magtrabaho. Kasi naman sa trabaho, kailangan mo rin ng sasakyan. Hindi ka rin makakarating sa pinapasukan mo kung ang hirap mag-commute, mag-bus. Mag-antay ka kung anong oras ang schedule ng bus. Kung mahuli ka, isang oras kang mag-antay, di late ka na sa trabaho mo. Kaya iba talaga pag may sarili kang sasakyan. Kaya, paano ka magkaroon ng sariling sasakyan? Mangutang ka. Kaya, utang pa more. Kaya dapat magtipid. Kasi obligado tayong babayaran natin yung buwan-buwan. Mga ka-EuroPinay. Ganun talaga ang buhay. Utang. Sino kayang walang utang sa mga malalaking kumpanya? Diba? Sana all walang utang. Utang pa more. Kaya, tipid pa more. Mga ka-EuroPinay, until my next video. Bye!